Ang daming nagagalit sa videong ito, day. Grabe talaga, day ba? Umabot siya ng five point six million, day. Pero ang daming mga tao na nagagalit, day, kasi uto-uto daw ako. Tapos, day, may nagsasabi pa doon na binabayaran ako ni Rosmar. Meron din nagsabi doon, yaya ako ni Rosmar. Meron din nagsabi doon na binabayaran daw ako ni Rosmar ng one million. Ay grabe, day. Yayaman na talaga si KareeNiyosa, day, kasi binayaran ni Madam Rosmar ng one million ba. So ganito kasi yun, day. Nung nagtrending kasi ang sabon ni Rosmar sa TikTok ba, kasi marami akong nakikita doon, nag-open sila ng sabon, tapos kinakat nila kung may laman ba na voucher. So parang natuwa din ako, day, parang na-curious din ako, day ba. Tapos timing din, day, na naglakad ako sa may kalsada, day ba, kasi may binibili ako ba. So may nakita ako doon sa may H B C, day, sabon man ni Rosmar, day. Tapos ito pa, day, ang katangahan ko, day, no, bumili ako ng dalawang piraso, day. Tapos akala ko yun na yung surprise, day. O di ba, ako ang na-surprise. Ako yung na-surprise, day, kasi mali pala yung nabili ko, day. Buti na lang dalawa lang yung kinuha ko. Tapos, day, ito pa yung malala, day, kasi day, nung nag-video ako, day, hindi ko talaga napansin, day, na mali pala yung sabon na nabili ko. Hanggang sa na-edit ko yung video, day. Hindi ko talaga napansin na mali pala yung sabon na nabuksan ko. Oh my God, maling-mali pala yung nabili ko doon sa H B C. Tapos nun, day, hanggang sa na-post ko dito sa Facebook, day, as in, day. Tapos may nag-comment doon, day, na mali man yung binili mo kaya wala kang nakuha. Tapos, day, may nag-comment din doon, no, na ang sabi niya, day, la, white daw yun tsaka kulay orange. Sus, day, nagulat man ako sa video, day, kay kulay orange man, day, na siya lahat, day. Oy, Ginoo ko Santisima. Tapos, day, umabot man siya ng one point three million, day. Nako, day, alangan na mag-i-delete ko, no. So di ko na siya dinelete, day. Alam mo, day, natawa talaga ako sa sarili ko, day, kasi yung mga nagko-comment, day, pero yung iba naman, day, di nila napansin, lalo na yung mga yung mga viewers ko na walang alam sa sabon ni Rosmar. Nag-comment lang sila ng ganito, ganyan. Pero yung mga may alam sa sabon ni Rosmar, day, ang dami nilang comment, day, kasi mali daw yung ano, nabuksan kong sabon. Tapos nung time na yun, day, di ko rin expected, day ba nga kanang maabot siya og one point three million ba, kay naku, magbukas ka lang ng sabon tapos ing ana naabot og one point three million views, di ba? Tapos ayun, day, wala man talaga akong nakuha diyan, day, no, kasi mali nga yung sabon, no. Tamang-tama din, day, kasi may nag-comment diyan sa kanang video kong yan ba na dito ka bumili, ma'am. So nag ano siya, nag-comment siya og kanang link. So pagpindot ko sa link, day, kay nasa Shopee man, day, siya, day. Yun daw yung legit na uh, Rosmar Soap-prise, day. So nag-order ko og kanang tatlo, day, tatlong piraso yung in-order ko. So after three days, day, dumating yung ano, yung sabon na in-order ko. So grabe, day, kay excited ko talaga, day ba. As in excited na talaga ako buksan, day. Tapos ang bango pala nitong sabon na to, day, no. Imaginein mo dalawa na, no, Kojic tsaka murag unsa na siya, collagen. Collagen man siguro na siya yung puti, no. So ito na yun, day, no, binuksan ko siya, no. Sus, day, sa kasamaang palad, day, wala man lang talaga siyang laman, day, oy.
So nung pangalawa day, tinatry ko na naman siya day. Naku, wala na naman siyang laman day na voucher day. So malas tayo. So ngayon day, sa pangatlo na naman day, oroy. Naku day, wala talaga siyang laman day ba. So at least day, natutuwa ako day no. So sino yung mga nagsasabi dyan na binabayaran ako ni Rosmar? Paano nyo ba nasabi na binabayaran ako ni Rosmar na wala man lang ako nakukuhang voucher dyan? Diyos ko Maria. Tapos sasabihin nyo na naman dyan na nagpapauto ako kay Rosmar. Di ba pwedeng uh, kasiyahan lang tong ginagawa kong vlog? Ha? Kayo talaga. Kasi on jud na nako inyong mga bugan diha jud lagi ba? Tapos ayun day, di talaga ako sumurinder day. Grabe day, bumili pa talaga ako day ulit day. Nag-order na naman ako ulit day. So nag-order ako day sa TikTok na, hindi na dun sa Shopee. So nag-order ako ng limang piraso day kasi ang dami nag-request day na mag-vlog pa ako ng part three sa sabon ni Rosmar. So tinatry ko day, bumili na naman ako ng limang piraso day sa TikTok day. Tapos day, unang bukas ko day, nako day, wala talaga siyang laman day ba. So di na ako umaasa day no, kay alam ko naman no na sa one million siguro kasabon day no, kay siguro isa lang yun nilagyan, ay isa, di siguro sa isa no, kay ang dami man nakatanggap ba, kay may nakita din ako sa TikTok ba, nakakuha ng iPhone, tapos meron din silang nakuha na one thousand, ganun.
Tapos
Day pagbukas ko sa kasunod day, may laman man siya day, as in nagulat talaga ako day ba. As in, di talaga ako makapaniwala day na may laman.
kasi
Di talaga ako nag-expect day na makakuha ako ng voucher. Nako day, imaginein mo day, ilagay lang natin day sa one million katao day, ako day. Ako talaga ang makakatanggap niyan day. Oh my God, very gracia. <laughs> Very gracia. So grabe ka blessing no. Alam nyo ba day na ang daming nagagalit dyan sa videong yan kasi daw uh, di daw sila maniniwala na may voucher yan kasi nga daw binabayaran nga daw lagi ako ni Rosmar ba.
Tapos
Ba may nag-comment pa doon ba na niloloko ko lang daw yung mga tao kasi daw di naman daw talaga totoo na may voucher yung sabon. Totoo man yan, good, nasa loob talaga siya, oy, promise. Pero ito ha, may bad news, meron din good news. So ang good news niyan, yun nga, nakakuha ako ng voucher. Pero ang totoong nangyayari ay masakit ang dughan ko day.
so
So masakit talaga puso ko day. Alam mo ba kung bakit day? Di ko man siya na-claim day. Eh paano day? Meron kasi siyang ano day, Q R code day. Tapos day, di man siya ma-Q R code day. Di man siya ma-scan doon sa cellphone day kasi sobrang liit day. Diyos ko Maria. So ngayon day, ang voucher na yan day, hanggang ngayon nandito pa sa wallet ko. Tapos tuwang-tuwa pa yung mukha ko, no.
Tapos
Ayun na day no. Tapos naka-views naman to siya day no. So malaki-laki ang views nito day. Nasa mga six hundred K man siguro to. So day, may nagtanong man dun day. Sabi day na paano mo yan kiniklaim yung voucher kasi nakakuha din daw siya ng iPhone. Nako, pareha kaming dalawa day. Wala kaming nakuha day. Wala kaming natanggap na regalo day galing sa ano, galing kay Rosmar day kasi di nga siya mascan day.
Tapos
Tapos ngayon sasabihin nyo, niloloko ko kayo. Endorser ako ni Rosmar, kapatid ako ni Rosmar. May nag-comment pa dun, yaya daw ako ni Rosmar. <laughs> Natawa talaga ako ba?
Uy,
Ayaw ko rin manloko sa inyo, no? Nakakatakot kaya yun. Uy, meron din kaya akong Panginoon, Diyos ko ninyo. Matamparusan ta sa Ginoo ana, kundi tadyakan ta sa Ginoo ana, kung mangilad ta sa mga tao ba. Kakuyaw ano mangilad, hadlok sa taon tagaba day uy.
And then okay lang din day na hindi ko siya nakuha yung one K day kay at least natuwa ko, no. Tapos andyan din naman yung mga sabon, ang dami day. Tapos ang dami ko ng sabon day. Ayan day, ina-arrange ko na sa C R day. Tuwang-tuwa na ako, ang dami ko ng Kojic day oh.
Tapos
Ito pala ang nakakatuwa day. Ang dami nang hingi sa akin na sabon day. Binibigay ko na lang yung iba day kasi sobrang dami day ba.